Alright, good morning mga idol. Ayan, team, saan tayo pupunta? Tinay?
Calayo Beach.
Calayo, syempre celebrate natin yung birthday ni Bossing.
Boss Mel.
Tingnan natin yung mga kasama natin mamaya. Tara, let's go! Dito na kami sa Maple Group. Dito yung meetup namin, BMRC.
Uy, pare!
Uy!
Kilala kita!
Kilala kita! <laughs> Taka na, kamusta pre?
Vlog sa akin na, vlog
Team. Tama ka pala pa, MM ka pa eh. Kuya Eric. Boss.
Okay naman daw, pre. Ang ina ka, Brian.
Ayan. Boss. Bahala na si Batman, si Madam Batgirl Tol.
Batman.
Bossy! Kamusta buhay buhay?
Ang bilis eh.
Ha?
Kala ko tomorrow pa. Hello, hello.
Ay, alright. Yung kasama. Si JP, oh. Yung pinakamalupit na gumawa ng kanta kay Boss Mel.
Pau!
Hey! Ayun na sila. Una na sila doon. Ingat, tol, ha. Nako!
Bomba na!
Ingat, Bossy! Ingat! Ingat, tol! Ingat, tol!
Sayang ang motor!
<laughs> Siyempre, alis na kami, boss. Thank you sa McDo, ah. Ayan si Batman.
Okay, ingat kayo.
Ingat, boss. Kita-kits tayo doon.
Okay.
Ito yung drive natin, no? Napakaganda ng sasakyan ni Boss Mel, oh, di ba? Nabara. Solid. Parang big cars of a big boy. Parang ganun. Dami namin dala, oh. Hey. So, kita-kits tayo doon na sa Kaybiang kami dadaan. 1:07 na ng hapon. Just up. Tep, full tank 2,000.
Ano putang 2,000?
<laughs> Diesel. Saan na tayo? Malapit na tayo sa Kaybiang.
Kaybiang Tunnel.
Kaybiang. Time check.
Time check ay 2:18.
Time check, 2:18. Ayan, oh.
Ayan na, Kaybiang Tunnel.
Muchas gracias.
Sabi.
Ah, wala masyadong tao.
Nako, mamaya.
Alright.
Magsusolo ride ako mamaya.
Slow down. Calayo, pero malapit, no?
Oo, Calayo pero malapit. Mga...
Mga 30 minutes na lang to. Ito yung mga hindi nababayarang pagkakataon. Yung makakita ka ng mga ganitong tanawin, di ba?
Ba't nasa mukha ko?
Nakaka-refresh, nakakawala ng stress. Tapos mamaya dagat ka na. Tatay verse.
Diretso po, tapos kakaliwa po.
Kaliwa.
Tapos may barangay entrance po tayo, 20 per head po. 20 per head.
20 per head.
Ilan po ba kayo?
Eh, sama mo si Batman.
Pito. Pito po, 140 po.
140.
Babagyan.
Thank you, te, ah. 20 pesos.
Hi, hi vlogs.
Ate. Hi, vlogs. Bossing, pwede magtanong?
Ano yun?
Saan yung Tatay Verse?
Ayan nga, naliligaw rin po kami. Hindi kami mga taga rito, bossing.
Tatay.
Bossing! Magandang buhay mo!
Bossing! Kuya, pwede po magtanong? Saan po yung Tatay Verse? Dudulo pa?
Diyan lang po.
Diyan lang.
Ayun po, may nakalagay po sa kanila. Flores po, nakalagay po.
Flores, salamat, bossing.
Okay, thank you.
Kasya ba kami dyan, tay?
Kasya daw kayo nung Katie do. Tapos tayo. Ting, gusto ba underwear?
Oo.
Ito. <laughs> Ah, ito na oh, garo. Saktong-sakto na yung sasakyan talaga. Dun. Siyempre, tulong-tulong tayo sa pagbaba ng gamit. Ah!
Bigat!
Woo!
Tulungan nyo, tulungan nyo.
Ayun.
Nagsemplang, nagsemplang.
Tulong ako, ayan.
Oo, nagsemplang.
Ang sisipag talaga ng mga tropa natin, guys. Saan tayo? Yun oh, dagat na, gar. Ayusin lang namin itong mga gamit. Dito ba? Yan oh. Oh, table, table. Bossing! Nag-work ko pa rin hanggang dito, bossing. Ang sisipag ah. Kaya di ano, anong problema bukod sa pera?
Tinatawag ako ito yung ano, banana boat pare.
Ah, banana boat.
Oo, ito. Oo, banana boat kami pare.
Ah, banana.
Baka banana lang. Oo.
Magkano yan, magkano?
Ano eh, hindi ko alam, tawag ako eh.
Ay, si boss, nandun si boss. Kakarating lang.
Ay, boy, boss. Oh, ay, boss.
Oo. <laughs> Boss, tawag ka banana boat ah.
Boss, tawag ka oh!
<laughs> Ayan, mag-ayos muna kami gamit, guys. Tama ba yung parking ni Batman?
Hindi, babagsakan siya ng a coconut nut is a giant nut.
Bakit? Mababagsak. So not is a giant. <laughs> Yan, tama yan. Lilipat na ni Batman. Yun o.
So meron tayong tatlong kwarto. Ito, itong tatlo.
Yun o, tatlong kwarto.
So fit yourselves na lang. Oh, yung mga gusto maglagay ng mga gamit, ito yung dalawang rooms na available. Go ahead. Tapos yung mga gusto umidlip, yan, aircon naman. So maraming may mga kama dyan. Ha?
Nalayas ako ni Batman.
Go, go.
Patay! Dito ka na, dito ka na. <laughs> Toka-toka tayo.
Kailangan
Ayan, sila Kuya Eric ang mag-iihaw. Di ba? Tapos si Pres ang chief cook. Yun, no? Asa nalutoy mo ngayon, Pres?
Maglalagay ako ng pang bangus.
Pangbangus. Ay, laman sa ihaw.
At saka pang ihaw.
Oh, sarap, sarap pulutan nun ah.
Tapos adobe doon.
Adobe?
Oo, yun.
Adobo.
Nakasalang.
Pre, apo yan?
Flame!
Flame, flame. <laughs> Mga gustong maging BMRC, ito yung magiging ganap nyo pag nakapasok kayo, di ba?
Eh, bossing!
Bossy! Dito kami ngayon, syempre mag-shoot muna. Ano, Kuya Eric? Ito, interviewin natin sila.
Yes.
Ayun, no?
Nagsimula ako sa BMRC.
For me, sa BMRC,
Tara, pare, may baliw dyan, pre. Tara, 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 tara. Tara. May baliw dun. May baliw dun. <laughs> May baliw!
Bigyan ba yun doon?
Pare, baliw!
Ginagawa nun.
Baliw! Boss, wala away dito, boss.
Boss, kamusta yung buhay-buhay?
Boss. Bossing, wala away dito.
Actually, okay lang naman.
Bossing. Sige, diretso, diretso lang.
dito, likod. Let's go! Buksan, buksan, buksan.
Okay. Lugi tayo ha. Itong red caps. Babae nga dalawa! Pakitantad! Yung pino! Basura! Yung basura. Itapon mo na muna yung basura. Oy, dito kayo no! Yes! Oy, palitaw oh! Batman, ito Batman!
BMRC.
Nasaan na ang tagay? Pwede paabot!
Tapos bumagsak sa
Ano sabi?
Bigyan mo naman kami ng alak.
Anong alak?
Eto. Oh, eto, inom na sila, tatlo.
Eh, tigil isa?
Oo.
Connect with the nature.
With the nature. Yung paa mo.
Eh, paano? Paano?
Tignan mo yung paa mo. Connect with the nature.
Eh, sila boss natin yan.
Nature.
Eh, oo, minsan lang to yung mga ganitong ano, kaya dapat talaga gawin mo lahat yung mga bagay na hindi mo ginagawa sa bahay mo, sa opisina mo.
Kasi minsan lang tayo.
Dito mo gawin.
Tama. Connect with
The nature.
The nature.
Boss, alas 5 na. Maglalabasan na yung mga siraulo. Tingnan mo ah.
Oh, inaabangan ko nga.
Ay. Okay lang ina. Hey! Taka na may dildo pa oh. <laughs> Angas yan ah.
Boss, kami na po yung in-order nyo.
Pare, tama na mo, droga? Droga?
Kami na po yung in-order nyo.
Parang hindi wala akong alam, parang.
Ah, sige. Go, rolling. Sa mababaw lang ha, mababasa ako.
Grabe. Ang sarap mag-swimming. Nakakapogi pala talaga yung dagat. Ganda lalaki ako ah.
Alright, pack up na kami. Tol, natulog ka ba, tol?
Hindi pa, tol.
Ingat, tol, ha. Ingat ka. Ingat, tol, ha.
Ano yan, vlogger ka?
Oo, boss. Vlogger ako.
Ingat, ingat, ingat.
Tol! Ingat, tol, ha.
Tol, ingat kayo ah.
Ingat.
Papagasbahin mo ano.
Oh. Geng, geng! Geng, geng! Tol, ingat kayo, ha. Tol, ingat kayo, ha. Para Jaco, sulat ka. Boss.
Oh, punta tayo sa bahay mo.
Okay.
Okay lang ba kasama ko sila?
Oo, boss. Walang problema.
In-invite ko sila.
Lahat.
Nakakaya naman. Ako pwede ako naman.
Pwede lahat, kahit sino.
Pala.
Tara na, boss!
BMRC, tuloy sa arangkada. BMRC, laging magkakasama. BMRC, tumutulong sa kapwa. Sa bawat daraanan merong bagong kakilala.